Ayan guys, bibili muna ako ng mangga dito. Nandito kami kila Helen. Tag-40 daw ang kilo.
Kano kilo mangga?
Pag ganito ka, ano, ganitong mangga.
Anong mangga ini?
40.
Piko?
Piko.
Kung gusto mong hilaw-hilaw.
Saan po ang hilaw-hilaw?
Ito.
Siguro ini ay. Ilan sa'yo, Sel?
2 kilo to, hinog akin. Pila mo daw?
Kilo sa bigas na?
Kulang pa sabi. Wow! Sakto na.
Sakto na.
Tulo na para sanggatos.
Ha?
Ay, tulo.
O, sige. Sige, 100?
Ay, duwa may.
Duwa may kabanga, 100.
Di, 100 ang tatlo.
Dai. Duwa na may banga.
Ano, di ko naintindihan?
Dalawa't kalahati.
Dalawa't kalahati.
Ah, sige. Di ko naintindihan, taga Manila kami.
Kalahati. Dalawa't kalahati.
Dalawa't kalahati pala, 100 daw.
Diyan na!
Okay na.
Walang dagdag?
Mga 3/4 na.
Okay na yan. Mura lang mangga dito. Tag-40 ang kilo.
31. Ano lang?
Wala akong barya eh. Matamis to ganitong mangga, di ba? Ang dami, isang plastic, 100 na.
Ilang kilo yung binili mo?
Dalawa't kalahati. Kasama ko si Bobby TV 143.
Wow! Ano, kumusta? Nay, ano to, Nay? Nay, ano to? Binailan yan, binailan.
Sarap sana bibili dahil.
Uyap.
Uyap? Magkano?
180.
Uyap? Magkano yan?
Ito, uyap. Sa atin, baga uyap.
180.
Ah, 180. Ito, magkano yan?
Grabe, sa high blood lang kasi.
Ha?
20.
20.
Oh, no.
Teka lang. Be, pahawak nga, be. Oo. Ayan, guys, thank you for watching.
Sa akin.